Morning mga parekoy, uh, welcome to my channel mga parekoy, Choy Mechanic. Uh, mga parekoy, happy Monday sa inyong tanan mga parekoy. Good morning, good morning.
Ani vlog, kuani vlogger man ni.
Ah, mga parekoy, karon na taga trabaho, taga kuan ni siya kanang
Kuani ni siya na monetize na napit na sa sweldo.
kani siya mga parekoy nga sakyanan no, taga ano. Ah, mao ni siya nga sakyanan mga parekoy. Ang problema niya mga parekoy kay ingon ang driver, ang driver mga parekoy oh, na dili daw motunong sa dalan, ambot lang ngano ka ato sa subayon mga parekoy, atong tantangon.
Choy Mechanic.
Ako ipakita sa inyo mga parekoy sa sakto diferensya no. Uh, thank you kay Sandran. Og shout out na lang sa akong mga solid supporters ya. Uh, kang busing uh, maestre. Robot Socorro, Bubo nga Mundano, Toton nga Osiro, shout out sa inyo tanan. Og sa Bohol na akong mga ianda igsoon papang nako, shout out sa inyo da. Thank you kay Sandran mga parekoy. Uh, God bless you all. So mga parekoy, uh, mao ni siya nga unit mga parekoy. Oh. Nara atong mekaniko karon nga gigamit mga parekoy si Joshua nga Kabasag. Ato ato bang dire be? Ato bang dire, ato bang be? Kani si Boss Tanggol no. Gibiyaan sa asawa, kaluoy basad. So ang daot niya mga parekoy kay kung tim, kung sa dalan siya timuna na to mga parekoy kini tunong. Ay kagawad, good morning.
Kapit na ni magsildo.
So ato siyang tanglangon mga parekoy, ako ipakita sa inyo sa insakto diferensya no.
What? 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 Kuani nga siya niya ko.
<laughs> Mga na siya mga parekoy.
Andi maayo maayo gyud.
Ah, unsay unsay mo wad?
Tayo kuan ni.
Unsa
Lining sa atras.
Sa auto? Loy pabanding ra.
Ha, kulo gyud, tingin tingin. Ito layo bandi oh. Ah,
Kung naay branyo mas the best kay dali ra man. Kung banding sa dugay man.
Silis na ang atras.
Kaya sa mga parekoy.
Abi ni boss.
Ha.
Up.
Sa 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 sa.
Abi ni.
Awila.
Dito. To. Ito.
Kaya sa mga parekoy mo ni kuan. Lower arm eh, lihok-lihok ka kay Eloy.
Mura ni nga siyap ang daot maayo gyud.
Pasti lang kaguba.
Oh, watch out na ni.
<coughs> Okay.
Live live. Passenger ba?
Ara sa mga parekoy, iyahang lower nga buljuin mga parekoy, buskag na raw. Oh, bungkag himaya mga parekoy ba. Kani siya mga parekoy, gawas giyon ang kwarta sa tagayadani. Kato yung itim nga permente sira, abli to. Kanang pitaka nga permente <laughs> kuan, abli ga pa na mga parekoy.
Ya, to pila nito. Wala lang sa Tikas boss.
Apel pig adil kana raw. Duha ka buka to ipapalit.
Panipis sa pitaka.
<laughs> Wala pa to. So apelo na tong pikas mga parekoy dito sa left side no, or right side.
Pilat ko na.
<laughs>
Choy Mechanic.
Imo nang ikuan niya, kusang i-vlog lugar imo na.
I-upload may unya kay editon pa man ni unya gabi.
Ah, editing basing imo na apps na.
Dili man. Kuan aw apps yung gina kuan kanang CapCut. Duha man na KineMaster ang isa. Kani mo ni mga unsa kalan sa inyong kumpanya day? Ha?
YouTube.
Ah, shout out na sa taga Kyotos. Kyotos kaning isa kay taga Tipos man ni kaniyo. Kani nakahulaw. <laughs> Inom-inom pagkape. Isus.